Hello mga kabayan, mayroon po tayong good news. Kung dati ay mahirap kumuha ng police clearance dito sa Saudi Arabia, ngayon may bagong way po tayo para mapabilis ang pagkuha ng ating mga police clearance na magagamit natin sa pa-abroad o papuntang Europe. Sa video ito, ituturo ko sa inyo ang mga paraan kung paano mapabilis at mapadali at higit sa lahat, makatipid tayo sa ating gagastusin. Hindi na natin kailangan ng mga endorsement letters na nanggaling sa Philippine Consulate or sa mga website na dina-download. Ang ating gawin ay pupunta lang tayo sa ating Absher. Hindi po tayo gagamit ng apps, kundi gagamit po tayo ng Google. So, i-type natin google dot com, search natin ang Absher, at maglalagin tayo gamit ang ating ikama ang at ang ating password para makapasok tayo sa loob. Pagkatapos natin makapag-login sa ating Absher, mayroon po tayo mga messages na matatanggap at yun po ang ating, uh, verification code. So gamitin natin ating verification code para i-verify, para tuluyan natin, tuluyan tayong makalagin sa ating Absher. Hanapin natin ang My Services, Absher Report. At pagkatapos, request a report. At pagkatapos niyan, hanapin lang natin sa bandang pinakababa, nandun po ang Criminal Records Report. So hindi po siya free, kagaya ng iba, mayroon po siyang fifty riyal na babayaran. I-select lang natin ang English at next. Pagkatapos niyan, makikita natin sa preview na nandun na ang ating ni-request. At i-click lang natin ang C R T at makikita natin ang under process dahil hindi pa siya bayad. Then, dyan na tayo magbabayad para ma-preview natin ang ating police clearance. At pagkatapos natin ma-preview ang ating, uh, police clearance, pwede natin siya ipa-print at saka kukuha na tayo ng M O E D o appointment para makapasok tayo sa M O F A or sinasabi nilang Ministry of Foreign Affairs of Saudi Arabia para sa ating stamping. May dalawang klase sa pagkuha ng appointment. Mayroong sa online, magbabayad ka ng thirty riyal, at mayroon din naman sa mga Maktab Khadamat o sinasabi lang services na tumutulong para mag- gumawa ng appointment. Magbabayad ka ng eighty riyal. Mga dapat tandaan pag papunta na ng M O F A. Kailangan kung ano yung nakalagay sa inyong mga appointment, kung anong oras ay ganong oras tayo pupunta. Medyo mahigpit po ang policy ng M O F A. At pag nandun na tayo, pagpasok natin sa loob, ay i-confiscate nila ang inyong mga cellphone. Uh, pwera na lang pagsabihin ninyo na for Absher purposes. Ganun pa man, i-check nila ang inyong dinownload na police clearance para mapatunayan na ito ay totoo. At after nyan, ibalik ninyo sa security guard ang inyong mga cellphone. At pagkatapos, pumila kayo at bibigyan kayo ng mga number para sa pagtawag na inyong mga pangalan. Pag nandun na kayo, ay tatatakan na ang inyong police clearance or lagyan na ng stamping. Uh, yun po ay wala nang bayad dahil mayroon na po kayong binayaran sa inyong appointment or sa inyong mga pinagawa doon sa uh, Maktab Khadamat or sa mga services. So after nyan, pag natapos nyo na sa uh, M O F A ang inyong mga transaksyon, ay dumiretso na kayo pumunta ng Philippine Consulate at magdala ng dalawang copy ng inyong police clearance at dalawang copy ng inyong Philippine passport. At kung nasa Jeddah kayo, ay pumunta lang kayo sa Building one ng Philippine Consulate dahil nandun ang taga-proseso ng inyong police clearance. At mayroon po tayong dalawang paraan upang makuha ang ating police clearance. Mayroon silang tinatawag na express or non-express. Pag non-express ay magbabayad kayo ng one hundred riyal at kung ex- express naman ay one hundred forty at makukuha mo siya on that day. Pagkatapos niyan, pumunta kayo ng cashier, ibigay ninyo ang inyong papel. At ang time po ng kanilang releasing ng mga papel or dokumento na inyong kinakailangan ay two P M until three P M. So, ganun lang ang pagkuha ng inyong police clearance. At ganito na ang ating matatanggap na police clearance na nanggaling sa ating consulate. So, ganun lang. Kung sa tingin nyo na nakatulong sa inyo ang video ito, please don't forget to subscribe and share. Salamat!